<laughs> Gabing-gabi na. <laughs> Nasiraan ka pa. Ayan, nasiraan si, si sir. Ayaw umandar yung motor niya mga sir. Yan, wala naman check engine. eleven point seven yung kanyang ano, uh, battery.
Mekaniko ng Honda.
Totally, yan, ano yan, uh, mapapaandar niya pa yung makina niya dapat niyan.
Ayaw umandar ng motor.
Kaso pag pinustart mo siya,
Ay, titingnan pa nila, baka natuyuan ako ng langis.
ayan, ayaw. Kumikislap-kislap na lang yung ano, yung ilaw.
O kaya nga.
Tapos gagawin natin, check natin dito. Baka kasi ano, baka kasi natuyuan lang ito.
Sana nga ma. Sige na.
Ito yung mahirap dito. <laughs> Baka natuyuan ka ng langis, kaya nag-stack up na lang yung piston sa block. Oo.
Oh, bigla ka na kuminto, boss.
Oh, bigla kang huminto kasi nga wala na. Kaya napaka-importante dapat na mini-maintain natin. <laughs> Yung Pambili na lang. Yan, tinanggal mo natin yung ano, yung cover dito sa may ano, tapos itatry natin paikutin. Kuha ka ng ano, kuha ka ng uh, handle. Dito pa lang mga sir, makikita natin. Kasi bigla na lang daw tumirik nung si sir eh. Para makita natin. I-try natin siyang paikutin. Kapag uh, matigas po yan, paikutin, matik yan. Nanatuyo ng langis. Dumikit na, ayun. Sige, press mo. May matigas. Pabanti mo, pabanti mo. Yan, tigas. Tapos check mo yung langis, tol. After mo dyan, balik mo na yung cover na yan. Yan mga sir, kita nyo matigas yung ano, yung pulley. Samantalang uh, kaya-kaya naman natin paikutin yan. At uh, check naman natin yung langis dito. Yan, check mo yung langis. Kasi dapat may langis yan. Kamayin mo. <laughs> Punasan mo muna. Saka mo itusok. Kaya mga sir, nakababa siya ng konti rito. Kumbaga naka side view. Papunta sa akin. <laughs> Makikita natin dyan. Kaya napaka-importante kapag uh, sa motor natin yung ano, langis. Yan, itusok mo lang yan. Hindi, hindi, hindi. Itusok mo lang, itusok mo lang. Tapos kamay mo. Wala. Pakita mo, pakita mo sa video. Pakita mo, yung kamay mo!
Sa video.
Kamay mo, yan, pinggirin mo!
Ayan.
Yan.
Eh, ganun mo.
<laughs> Wala. Tapos itumba mo.
Kaya pala parang may, parang naamoy ko nung parang araw, parang iba amoy.
Ma iba na amoy kasi yun na yun eh. Ito ba konti dito? Tapos tanggalin mo yung takip. Yan takip. Uy, <laughs> uy, naliligaw ka na. Tanggalin mo yung takip. Ayun, wala. <laughs> Walang kalaman-laman.
Delikado.
Nako. Ibig sabihin, kaya tumirik si sir. Si sir yung may-ari. Ha? Medyo gabi na, alas nuwebe na. At uh, meron din tayo isang, uh, ito, uh, nag-iwan din ng motor. Yun yung nakagrab sa loob ng bag.
Shout out.
Ayan, matik, matik po yan mga sir na nasira yung kanyang uh, block, piston, piston ring. Ayan, pati valve seal, damay yan. Huwag lang sanang madamay yung sigunyal kasi yun ang pinakamahal. Aabot ng dose mil yan kung sakali.
Magko-commute tayo, kuya.
Ito.
Ayan, kaya napaka-importante mga sir, ano, dapat uh, lagi tayong uh, change oil.
Lasang ito.
Tapos kapag si uh, click na version two,
Wala na naman. Siap ni Mike. Kaya na mo umandar motor.
merong ano yan, merong nakaset yan o merong kayong sinisit yan. Kaya hindi nyo na kailangan kung kailan pa kayo babalik, kusang lalabas yan.
Ito, nabibidyo na.
Siguro ito hindi nakalabas yung ano, yung or, or hindi nakaset, kaya hindi siya lumabas.
Ano yan? Ano? Baba daw makina.
Ay, may iwan to.
Iwan.
Hmm, iwan mo na lang.
Iwan mo na.
Yan, iiwan na, iiwan niya lang ano ni sir. Kasi wala na. O, sa ano ka pa uuwi, di ba? Sa probinsya, tawid dagat. Tawid dagat ka ba? <laughs>
Yaya, nagkasama yung isa, oh. Dalawang nag-iwan.
Dalawa kayo nag-iwan ngayon, ha.
<laughs> Dalawa na tayo, tara na. <laughs>
Okay, pasok mo muna. Ah, uh, ipasok mo ito, Spur. Yan, ito, iwan din to mga sir. Yan, kasi ginawa lang din ng paraan.
Ginawa lang ng para.
Yan, kay Mister Grab yan. Ito. Yan, sa kanya yan. Iniwan, ginawa din ng paraan. Pero sa kanya, hindi naman siya nagkaroon ng problema. Kumbaga, ano lang siya. Uh, siguro may wire.
Sabi nung ano, walwal niyan, ano daw, susian daw.
So, siyan, may problema. Baka. O, dito, dito, linisan mo rito. Bayo. Ayan, ayan. Linisan muna natin kasi kakatapos lang din namin kumain at uh, ano oras na kami natapos. Alas nuwebe na.
Bago pa mag
Kaya ito, iiwan natin to.
Tuyong tuyo, oh. Buti hindi pumatok.
Napabaya mo sa langis.
Ito magagawa. Ano, pasok mo na, tol.
Okay, pasok ko lang dyan. Ito, boss. Ito, wala.
Ah, uh, ito mga sir, malalaman natin ito bukas kapag nawalwal na natin yung makina niya. Malamang uh, sira na yung ano niyan, piston. Piston, block, gasket, matic yun, palitin tayo nun. Tapos, sige, pasok mo.
Eh, dito na to sa labas, boss. Kandaduhan ko lang.
<clears throat> Pwede naman, pwede naman, doon.
Baka puno.
O sige, doon sa, sa labas.
Wala naman siguro mga labot, mga, mga, mga alam dito.
Wala naman kasi, ayun, mayroon ding motor dyan.
Kasi puno pa na.
O sige, dyan na lang. Balikan mo na lang bukas.
Kandaduhan ko na lang.
Sakay ka ng sakay kasi ng babae. Patay tayo dyan. Pares tayo.
Yan, lagay mo lang dyan, oh.
Sabi ko, adi dito.
Nasa gilid.
Piston ring.
Yan, bali iwan muna ni sir ito. Doon, sagad mo sa dulo.
Magkano kayo ano nito?
Makikita natin.
Ah, check na lang. Buksan mo lang, boss Mike.
Basta, isagad, isagad mo, isagad mo. Makikita natin bukas, sana hindi masira yung sigunyal mo. Kapag, uh, example mo, oops, nakakalso. Kapag uh, hindi naman sira yung sigunyal, oh, mga six thousand, six five, mga ganyan, two six five.
six thousand. six five.
Oo, pero pagka nadama yung ano, kasi pati piston pin dyan, magpapalit tayo.
Yan na. Six na.
Ayan, ilak, yan, ilak mo na.
Yan na yun.
Tapos balikan mo lang bukas, ha.
Six thousand.
<laughs> Nagulat si sir. Yan, yan yung ano, yung kalalabasan mga sir kapag uh, once na pinabayaan natin yung unit natin or yung motor natin sa langis. Talagang mapapagastos tayo. Yan, bukas, walwalin natin yan bukas mga sir.
Yan mo na.